Sa mga bata po dyan, no, yung mga nag-aaral pa, huwag kayong tumigil pag-aaral dahil kung magtitigil kayo, ito ang trabaho nyo. Pero hindi naman ako nagsisisi, no, dahil ganito yung trabaho ko, ay nagsisisi na ako. Pero ayaw ko lang talaga na matulad kayo sa amin, no. Baka kasi magsisi kayo, no? Pero ngayon, dahil nandito na nga ako, di tatrabahuin ko na ito, no, dahil ito na, no, wala na tayong magawa. Tapos na, oh, tapos na tayo sa kabataan, nandito na tayo sa puntong edad, kaya andito na lang ako sa bundok at magtatrabaho ng maigi, na mabuti, dahil pag nasa bundok kasi, yung nature ba, talagang malapit ka talaga sa Panginoon pag nagtatrabaho sa mga bukid nitong mga trabaho, bukid, nature, talagang hindi ka talaga nalalayo sa Panginoon. Kaya sa mga tao dyan na hindi nakapag-atapos na katulad ko, bawal po mag-relax. Tara, magtrabaho na tayo.